Mga kapuso, aton balikan ang dugang nga mga balita gikan sa Bacolod upod kay Kapuso Adrian. Mga na-stranded nga pasahero sa mga puerto sa Western Visayas naglabot sa masobra 400 bangod sa pagsuspindi sang biyahe sa mga sakayan pandagat. Mga balay sa coastal areas nagkalaguba bangod sa mabaskog nga hangin. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok.
Gamit ang mga karton, mansighapin ang mga stranded nga mga pasahero agud makapahuway sa Parola Wharf, Iloilo City. Ini matapos nga ginkansela ang biyahe sang fiber boats pa Iloilo Guimaras and vice versa. Nagtulog sa pantalan ang mga ini samtang naghulat sang biyahe. Masobra 100 ka mga individual ang na-stranded diri sa syudad.
Budlay amon sitwasyon de kay dire lang kami naghigda ho, tapos ang tiles bala, ma'am, mag ano bala ang tugnaw bala gaano ga lusot.
Wala na lang sa order sa Coast Guard. Mao na sila gatag assurance nga matabok ng mga pasahero.
Naglabot sa 413 ka pasahero ang nagpabilin sa mga pantalan sa rehiyon matapos nga ginsuspende ang tanan nga sakayan, lakip na mga ro-ro vessel kag fast craft operations. Pati mga fishing vessel ang na-stranded man.
Ang tanan nga fishing vessel subong, ma'am, no, nga naka ano sa Estancia, IFPC, no. So ari sila subong tanan diri sa ano ato na Iloilo River, no, ga-take shelter kay amo lang ni ang medyo safe nga lugar.
Naghatag sang pagkaon kag tubig ang PCG sa mga stranded individual. Naglabot sa 3,414 ka individual ang ginpang-evacuate sa mga eskwelahan sa Iloilo City. Kalabanan sa ila ang mga nagaistar sa coastal area.
Bala mo, ara gid kami sa may baybay ang balay namon. Kay siyempre may mga bata man kami.
Suno sa DSWD 6, wala sang dapat kabalakan ang mga apektado nga pamilya bangod bastante ang family food packs bisan pa magtener sang duha tubtob 3 ka adlaw ang mga ini sa evacuation center.
Nakapag-provide naman kita, no, particularly in the province of Capiz, sa family food packs. Pero probably ang mga madamo naton nga mga provision is after na maglabay, ano, ang aton na bagyo.
43,000 na ang aton nga mga internally displaced persons. So, buot silingon, kaya sang aton naka-preposition. And we have close coordination naman sa Visayas Resource Center naton sa Cebu.
Diri sa Barangay Hinaktakan, La Paz, natumbahan sang kahoy ang pila ka balay, nagbaliskad ang mga atop bangod sa makusog nga hangin.
Ang amo pagpaksi sang sanga, ma'am. Napilpilag sang sanga ang balay.
Sa Barangay Bitoon, Jaro, masobra na 10 ka mga balay ang nagkalaguba bangod sang hampak sang balod kag mabaskog nga hangin. Nahalitan man ang mga balay bangod sang pagkatumba sa mga tigulang nga kahoy. May isa pa ka SUV ang nawasak matapos maigo sang puno sang paho. May mga lugar nga nadulaan sang kuryente apang padayon nga ginatinguhaan sa mga power distribution utility kag electric cooperative nga mabalik sa normal ang supply sang kuryente. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.